Sino ba ang may mataas na antas sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala? Ang bawat isa sa atin ay naghahangad ng mataas at matayog na katayuan sa Allah subhanahu wa ta'ala bilang mga Muslim. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Hujurat, kung sino ang mas malapit at may mataas na antas sa kanya, sinabi niya nga sa banal na Quran, Inna akramakum indallah atqakum. Katotohanan, ang pinakamarangal, ang pinakamataas na antas sa inyo sa paningin ng Allah ay kung sino sa inyo ang may malaking takot sa Kanya. Sinuportahan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang talatang ito sa sinabi niyang nang siya ay tanungin kung sino ang pinakamarangal sa mga tao at kung sino ang may mataas na antas sa paningin ng Allah. Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayun nasi akram? Qala, akramuhum indallahi atqahum. Nang ibig sabihin nito, nang siya ay tanungin, ang pinakamataas na antas at marangal sa paningin ng Allah ay kung sino sa kanila ay may ibayong pagkatakot sa Kanya. Ano nga ba ang ibig sabihin ng at-taqwa? Na siyang maghahatid sa atin kung paano natin mahigtan ang kapatid natin sa pananampalataya. Sinabi rin kasi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Al-Muslimuna ikhwa, la fadla li ahadin ala ahad illa bittaqwa. Ang ibig sabihin nito na sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang mga Muslim ay magkakapatid. Sila sa isa't isa ay hindi nakakahigtan, nakakalamang, maliban sa takwa. Ito ang siyang maghahatid sa atin sa napakataas na antas ng ating pagkatao, ang takwa. Anong ibig sabihin ng at-taqwa? Ito ay ang pagsunod sa mga ipinag-uutos ng Allah sa abot ng ating makakaya at ang pag-iwas sa mga ipinagbabawal ng Allah. Gayon din naman na ang pagsamba natin sa Allah ng alinsunod sa katuruan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam.
Ang takwa, ang siyang tanging pinagkikilanlan ng isang tunay na Muslim na may mataas na antas. Tunay nga makatarungan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ginawa niyang pamantayan ay may karapatan ang lahat ng kanyang mga alipin. Hindi sa kanyang angkan, sa katayuan sa buhay, o anumang uri ng katungkulan, maging babae man o lalaki, ay may karapatang makamit ang antas na ito. Habang siya ay nag-iibayong itinataguyod ang mga ipinag-utos ng Allah at umiiwas sa mga ipinagbabawal ng Allah. Ang sino man sa kanila ang may masigasig sa mga ito, siya ang may mataas na antas sa paningin ng Allah.